Ayun pala, pag-usapan natin yung ano, kasi meron akong content na I discussed about how to do buy the dip. Okay? How to do buy the dip. Ang uso kasi is, ay, bumaba, buy the dip ka lang. Aakyat pa naman yan. Pero we don't know when eh. I mean, we don't know if aakyat pa yan or when siya aakyat. Lalo na kung it's on a downtrend. Kasi pag nag-buy the dip ka, buy the dip. To drawing na lang tayo dito. Okay, para ma-imagine nyo. So, pag downtrend, ang tendency niyan is down. Siyempre, downtrend nga eh. So, bibili ka dyan. <laughs> Okay lang, aakyat pa naman yan eh. Eh, bumaba pa lalo. Downtrend nga eh. So, bumaba ulit. Bili ka lang. Aakyat pa naman yan eh. Okay, pagdating dito, okay lang yan. Maganda nga yun kasi nakamura ka eh. Yung ano-anong panggagaslight ang maririnig mo dyan. Okay lang yan. 50% off. Hanggang sa umilalim na umilalim na umilalim. So, that's parang kumunoy. So, ganun nangyayari kapag nagba-buy the dip ka on a downtrend. So, Tito, kailan ka dapat mag-buy the dip? Magba-buy the dip ka kapag